O, anong English ng ampalaya?
Flower.
Very good. Sabat tayo. two plus two.
Daspan.
Girlfriend ko nga pala si Chimpanzee. Half Korean, half Binusa.
Saan mo pa nakuha yung babaeng yan? Nakakadiri. Tignan mo ang tungis-tungis niya, no?
Kuya, mahal ko siya. Nagpingpong na kami kanina at nagbunga na ito. May sayote na sa sinapupunan niya.
G M naman! Ano ba natapos mo?
Nag-aral po ako sa daycare. Sinaling kikit po ako ni Mama.
So, mahirap lang pala kayo. Kilala mo ba ang angkan namin? Apat na karton namin na dipidal. Tapos original patimbangan namin.
Kahit paano naman po meron kami sa hektaryang alatirisan. Then meron po kami dalawang pushcart na ninakaw po namin sa Save More.
Eh wala tayong magagawa dyan. Nakabuo na pala yung ng cabinet eh. Ayan, ihanda mo yung kalabaw. Kabitan mo ng sidecar. Luluwas tayo ng Maynila. Mamanikan tayo.
Alin po dun, kuya? Yung may side mirror, wala.
Yung wala, para matulin.
Kuya, maraming salamat ah.
Teka mga kuya, okay lang bang mga suot natin? Hindi ba nakakaya sa pupuntahan natin?
Hindi ah. Gwapo mo nga dyan suot mo eh. Ayusin mo na yung coin purse mo. Tanda mo, nasa yung pamasahe natin pa uwi ah.
Oo, kuya.
Kuya, kinakabahan ako. Magustuhan kaya ako ng tatay ni Chimpanzee?
Oo naman, magugustuhan ka nun. Ang ganda nga ng buhok mo eh, mukhang champoy eh. Tara na, mauna tayo, baka mahuli pa tayo sa sinakulo.
Tara, kuya. Kuya, number seven. Mukhang ito na yung bahay nila Chimpanzee. Tara na.
Tara na.
Tao po. Chimpanzee?
Oh, andyan na kayo.
Hi, Chimpanzee. May dala nga pala akong sambong para sa'yo.
Wow! Ang bango, parang amoy tae ng pusa.
Nagustuhan. Nagustuhan niya.
Tara, tuloy kayo. Pasok kayo sa oven namin. Ganda ng upuan namin, no? Una kayo sa lapag.
Tara, tara.
Chimpanzee, sa palagay mo magugustuhan ako ng tatay mo? Kahit alam natin madalas barado ng plema ang ilong niya.
Oo naman, madalas naman kita kinikwento sa kanya tuwing maimbing ang tulog niya.
Chimpanzee anak, ano bang ingay yan? Bakit parang may team building?
Papa, nandito na ang grupo ng Fantastic Four.
Mister James! Sinasabi ko na nga ba? Anak, anong ibig sabihin ng ani? Bakit kasama mo yung mga yan? Tsaka bakit ang dungis-dungis mo?